Bago natin simulan ang detalyadong balita, gusto ko lang sanang hingin ang inyong suporta sa ating channel. Kaya naman, pakipindot naman po ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga latest nating videos. Salamat sa inyong suporta. Sa isang nakakagulat na pangyayari sa Charles University nitong Huwebes, isang twenty-four anyos na mag-aaral na kilalang si David Kozak ay pinagbabaril ang mga nasa loob ng unibersidad at nagresulta sa labinlima na pagkamatay, kasama ang kanyang sarili, at nang iwan ng mahigit sa dalawampu't lima na sugatan, sampu ang kritikal. Ang tinuturong suspect, na siyang sumunod na nabawian ng buhay, ay umano'y unang pumatay sa kanyang ama sa kanilang tahanan sa isang nayon malapit sa Kladno, labas ng Prague, bago pumunta sa unibersidad sa gitna ng Prague. Sa isang press conference sa Prague, sinabi ni Martin Vondrasek, Chief of the National Police Force, na ang gunman ay nagkaroon ng inspirasyon mula sa katulad na pangyayari sa ibang bansa, ngunit hindi ito binanggit. Gayunpaman, hindi naniniwala ang mga autoridad na may kinalaman ang pangyayaring ito sa internasyonal o domestikong terorismo. Idinetalye ni Radek Simek, isang associate professor sa Charles University, ang kaganapan habang siya ay nasa gitna ng isang leksyon. Narinig nila ng mga estudyante ang mga sigaw, unay iniisip na ito'y gulo. Subalit, habang lumalala ang sitwasyon, na-realize nila na ito ay isang pagsugpo ng pulisya, kasunod ang putukan. Inilikas ni Simek at ang kanyang mga estudyante ang kanilang sarili, at nakakita ng mga kaganapan sa labas. May ginagawang investigasyon upang malaman kung ang mararahas na mga mensahe sa wikang Russian sa Telegram sa pangalang David Kozak ay konektado sa pumapatay. Ang mga mensaheng ito ay naglalaman ng inspirasyon mula sa mga kamakailang pamamaril sa Russia. Iniulat ni Governor Bohuslav Svoboda na ang gunman ay nahulog mula sa bubong ng Faculty of Arts Building ng unibersidad matapos ang atake sa Jan Palach Square.
Inilikas ng pulisya ang Arts Building, at isinara ang square. Napagmasdan sa mga video sa social media ang takot ng mga tao habang umiiwas sa kaganapan. Ipinahayag ni police spokesperson Moravcik na ang gunman ay may legal na baril, kasama na ang mga special army weapons. Ibinulgar ni Interior Minister Vit Rakusan ang pag-alam ng isang malaking cache ng armas at bala sa loob ng faculty building. May suspetsa na maaaring may kaugnayan ang pumapatay sa isang naunang pagpatay sa Prague. Mayroong informasyon ang pulisya na nagbabala ng parating na atake sa unibersidad, na nagbigay daan sa kanilang mag-evacuate ng isang building bago magsimula ang pamamaril. Ito ay naitala na ang pangyayari ay pinakamalupit na pamamaril sa Europa mula noong Mayo, kung saan nangyari ang sunod-sunod na massacre sa Serbia na nagresulta sa labimpito na pagkamatay. Ang kabisera ng Czech, na karaniwang tahimik, ay nanganganib sa mga kamakailang patayan na may kinalaman sa baril. Nagpahayag ng pakikiramay si European Commission President Ursula von der Leyen, at ipinangako ni President Petr Pavel ng Czech Republic ang agarang pagpapabuti ng seguridad sa unibersidad. Ayon sa ulat ng pulisya, posibleng pumatay ang gunman ng isang trentay dos anyos na ama at ang kanyang sanggol na nasa stroller sa Klenovice Forest sa labas ng Prague noong ikalabinlima ng Disyembre. Ang operasyong pagsusuri, na kasama ang daan-daang pulis, ay natapos noong ikadalawampu ng Disyembre na walang natuklasang sospek. Inilabas ng isang opisyal ng Interpol na pumatay din ang gunman ng kanyang ama sa kanilang tahanan sa Hostown, Kladno District, sa parehong araw ng pamamaril sa paaralan. Natagpuan ng pulisya ang mga gawang improvised na explosive devices at iba pang pampasabog, kasama na ang mga baril, sa isang search sa tirahan. Ginanap din ang mga search sa Václav Havel Airport, Prague, kung saan nagtratrabaho ang ama ng gunman sa Airport Security Department. Natuklasan ng mga autoridad ang maraming armas sa isang building ng Charles University sa gitna ng Prague noong araw ding iyon at natanggap ang tip na ang gunman ay papunta sa Prague para kitlin ang kanyang sarili. Inilikas ng pulisya ang isang building sa Selete Street ng alas dos ng hapon, kung saan dapat sana'y darating ang gunman para sa isang lecture.
Alas tres naman ng hapon na nang natanggap ng pulisya ang mga unang ulat ng pamamaril sa isang ibang building, kung saan nagmumula ang putok mula sa bubong ng Faculty of Arts Building. Natagpuan ang gunman na patay sa dalawampung minuto matapos ang alas tres. Na-capture ng mga video at kwento ng mga saksi ang kaguluhan, kasama na ang pagtatangkang ilayo ng isang mamamahayag ang putok mula sa mga estudyante. Sa loob ng bansa, hinimok ni Interior Minister Vit Rakusan ang kooperasyon sa pulisya, na binigyang diin na hindi iniuugma ng mga investigador ang ideolohikal o ekstremistang koneksyon. Kinansela ni Prime Minister Petr Fiala ang mga nakatakdang kaganapan sa Olomouc at nagmadali sa Prague. Nagpahayag ng taos-pusong pakikiramay si President Petr Pavel at iniurong ang kanyang paglalakbay sa France. Na-postpone ang U E F A Women's Champions League football match sa pagitan ng Slavia Prague at Saint Paul ten. Nagpahayag ng pakikiramay sina European Commission President Ursula von der Leyen, United States President Joe Biden, Ukrainian President Volodymyr Zelensky, Canadian Prime Minister Justin Trudeau, Israeli President Isaac Herzog, Slovak President Zuzana Caputova, German Chancellor Olaf Scholz, Hungarian Prime Minister Viktor Orban, at French President Emmanuel Macron, patunay ng kanilang pakikiisa sa mga mamamayan ng Czech sa kabila ng trahedyang ito. Sa mga pangyayaring kamakailan lamang sa Charles University, nais naming malaman ang iyong personal na opinyon at damdamin. Hinihiling namin sa lahat na maging maingat at maunawain sa pag-uusap ukol sa sensitibong isyo na ito. Paumanhin kung naapekto ka ng trahedyang ito o kung mayroon kang anumang obserbasyon na nais mong ibahagi. Disclaimer, nais naming bigyang diin na ang aming layunin ay hindi paglabag sa karapatan ng copyright. Ang lahat ng impormasyon at materyales na ibinabahagi dito ay naglalayong magbigay ng edukasyon at impormasyon lamang. Naghihikayat kami ng masusing partisipasyon mula sa aming mga tagapanood. Huwag mag-atubiling i-komento ang iyong mga saloobin, obserbasyon, o mga tanong ukol sa pangyayaring ito. Gusto naming mabuo ang isang nagkakaisang komunidad na nag-uusap at nagbabahagi ng kanilang mga perspektiba. Muling nais naming ipaalala na ang mga detalye at impormasyon dito ay hindi layuning magmulat o manakit ng damdamin.
Ang lahat ay bahagi ng pagbibigay ng kaukulang edukasyon at pagpapahayag ng balita. Hindi namin nais na mapabayaan ka sa mga hinaharap na pangyayari. Kaya naman, inaanyayahan ka naming mag-subscribe sa aming channel upang makatanggap ng mga karagdagang update at balita. Salamat sa iyong oras at suporta.